So, ayan, kung makikita natin, ang daming nakaparada. Mga supporters yan. Hindi lang dito, kasama dun sa harapan. Kung makikita natin dito, walang jeep na dumadaan, puro mga private vehicle. It is because ngayong araw na ito ay ginaganap ang first day of National Rally for Peace para kay Inday Sara. So that's why kahit ako na hindi sumali, makikisali na lang. Kasi nga, wala akong choice. Wala akong masakyan. Kung sila nga naglalakad ngayon, o ayan, peace for the Philippines. Kaya kung sila naglalakad, why not me? <laughs> Ang sakit na ng paa ko. Pero okay lang yan. Inday Sara kasi tayo eh. So, ayun o. Yeah, diba? As you can see, Sisi. Oh my God. God. Kung makikita niyo doon sa pinakamalayo, yan, mga vehicle po yan. Yan sila, naka-white. Akala ko ba green? Kasi green yung kay Madam Inday. So, why not? So, ayan. Napakalayo na po na lakbay natin. Kasi nga, malayo yung workplace ko sa nirentahan ko room. So, ayan.
Get me. Puro van by number. Kita niya, yung mga 9 number. Hindi ko alam anong ano niya. Ngayon lang ako naka-experience ng ganito. Ang daming sasakyan sa gilid ng way. Highway. Oh my God! Yan. Peace. Oo nga. Hindi nga ako nagreklamo kasi for peace. Nareklamo ko bakit naman kasi. Kung ganito na lang, di ako dyan. Dito na lang ako. Pinaglalakad niyo ako, ah. Dito ako dadaan sa gitna. Bakit? Ayan, oh, sobrang layo. Kaya ba? Ah, okay. Di ba meron penalty pag nag-park ka dito sa gilid? Ay, sa bagay, nag-close man sila. Kaya pwede sila mag-park sa gilid. Ewan ko ba? Hayaan niyo na. Basta makauwi ako ngayon. Ayan guys, makikita nyo guys, wala talaga iyan. Eh, sa regular days ngayon lang. It's because ngayon lang to. Ngayon lang. So it means, so yun na, mag-uwi na ako. Tama na ito. Uwi na ako. Bye!